Okay, good morning mga travel. Good morning, good morning Pasay. Biyahe tayong papasok mga travel. Papasok sa trabaho sa Malate. May dala tayong ano, almusal, dalawa lang. Ibigay natin dito sa lagi kong nakikita ng ano eh. May matandang natutulog lang sa ano. Ito bago magliko ng Coastal Road. Bibigyan natin ng almusal mga travel. Shout out sa lahat na nagbibiyahe ngayon. Lahat nga naghahanap buhay. Shout out sa inyo. Good morning sa inyo. Ano? Parang ano, maganda yung umaga umaga ngayon kasi ano, medyo malamig-lamig. Sarap pa matulog. Up, yeah. Dahan-dahan pa talaga si kuya. Hayaan mo na.
Meron dati kasi dyan, no? Eh, umulan. Ah, nagsilong pala yun. Yun mga ka-travel. Dito na tayo sa Coastal Road. Mabagal lang tayo kasi meron na namang manghuhuli. Pare boys natin dyan na mga masisipag. Meron kayang nahuli? Ay, ay, ay. Mayroon yan. Yan oh. Nabigyan natin dati dito. Wala na kaya yun. Wala na. Grabe talaga dito yung traffic. Ganito oh, pasingit-singit. Kaya ingat-ingat lang talaga. Kasi biglang magpreno, aw. Yari. Yun mga ka-travel, ano, Baclaran tayo, harap ng simbahan. Harap ng simbahan, Baclaran. Ano, bago umakyat ng ano, lagi na ng ganito eh. Bago umakyat ng overpass, yan, asahan ng ano, mabagal yung daloy ng takbo natin. Ano, kasi ano eh, Traffic eh. Yung mga nagka-cut kasi yan. Pero kung dito lang, dalawang linya lang, hindi yan magkakaroon ng ganyan. Kasi diretso-diretso. Mga nagka-cut, andun no, tapos biglang sisingit doon. Siyempre, ikaw naman, i- iiwas ka kasi mabangga mo eh. Ikaw nakabangga, di kasalanan mo. Iwas ka sa mga nagka-cut. Dapat kasi wala na nagka-cut dyan. Tulad ng mga to, oh. Galing kabilang linya, liliko. Ba? Pati yung bus, oh, pasaway. Sinulog. Sinulog si Bo. Sa ulog, oh, yun, oh. Oh, yun, oh. Ba? Yan yung nagkakaano, nagkakaroon ng traffic sa mga cut-cut. Ay, nako, ng mga cat, hindi na lang ginawang aso para dugdog. Ganon din yan sa kabila, kabilang overpass. Pero pagkatapos naman yan, wala na, tuloy-tuloy na. Ang alalahanin mo na lang nun, ano na lang, ah, stoplight. Siyempre, matik titigil. Ang sarap ng init. Oh. Init, tapos ano, may hangin. Sarap.
Mm. Lalim. Mm. Yeah. Yan yung mga ano eh, paano kung sobrang lalim pa? Pa. Yan, dito mo yan bigay, bio, sa tatay. Pupulot lang siya. Ay, ay. Yaw, almusal ya. Almusal. Ya, bigay mo na yan. Bigay mo na yan lahat. Bigay mo na. Bigay mo na lahat. Bigay mo na lahat yan.
Dalawa na.
Thank you, thank you. Oh, kainin mo habang nag-ano dyan. Ano ba, ano, wala nang pagbibigyan natin dito eh. Ano, yung ano na lang din yun, papanis. Na, ah, yun mga travel, dito na tayo sa, saan, sa, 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 saan na ba to? Ah, Malate. Akala ko, di ko na alam kung saan ako nagpupunta. Ito, sa Malate Public Market tayo mga travel. Kakain muna tayo doon kanila, no? Nila, shout out kay Ross Ross, ay kay Konsihal. Yan. Kakain kami ng almusal doon. Masarap daw doon eh. Masarap. Masarap, masarap. Oh, hindi pa open. Ay, open na pala Pure Gold. Shout out sa mga nagtatrabaho dyan sa Pure Gold. Yan lang. Diretso. Sarap naman yan, oh. Wow, dalawang aso.
Ito na dito, may saging na oh. Kakain na kami dito sa kantin. Yon. Good morning, Ma'am Susay. Kain muna kami ah. Masarap ba yung ulam ngayon? Masarap.